O, tingnan nyo mga kabayan, nasusunog na po, no? Ah, ito po ang gamit ko, ang macro, yung nabili ko pong online. Nasusunog niya po yung dahon ng mangga. Yan o, ito po, yan, yung nabili ko. Halagang ano lang yan, one hundred ninety sa online po yan binili. Yung ginagamit nila sa ano, yung pang ano sa cellphone, yung iFish daw yan na ano, macro lens. Ito naman ang ating gagamitin. Yan po yung maliit lang, yan lang po yung gagamitin natin, yung unang step niya. Tsaka may dahon tayo ng mangga. Yan po, ipapakita ko po sa inyo guys, mga ano, paano niya susunugin yung dahon. Parang ano kasi siya eh, magnifying glass. Alam niyo yung magnifying glass? Yung ginagamit nung high school pa tayo, nung first year high school. Ginagamit po yan sa science. Ayan po. Parang magnifying glass po yung macro na lens. Ayan. Susunog po yung dahon, no? Nakikita nyo, nausok na. Ayan. Mas maganda kay, kasi yung bunot ng nyog, yung gagamitin, mabilis yun magkumapit yung ano, apoy, ayan, no? Nasunog yung dahon. Ito naman ang susubukan natin kasi parang bunot din yan. Ayan, oh, yung kunang mangga, yung bulaklak na tuyo na. Ayan, oh, umuusok na guys. Yun. Pwedeng pwede ito kung wala kayong lighter, tapos naninigarilyo kayo. Ito ang gagamitin nyo, pangsindi. Kaya kung nasa mga bundok kayo, kailang, kailangan mainit ang panahon. Pag sa bundok kayo, pwedeng pwede ito. Yung mga damo, you know, umuusok na oh. Ang bilis lang ng umusok guys. You know, tagin mo, nasunog na. Yun. Pero kung bunot to ng niyog, sigurado liliyab na yan. You know, yun. Ang galing, no? Galing talaga ng invento nila. No, musok. Yung macro lens yan po yung nabili kong online. Yan. Pwede pala sa apoy. Magawa din pala ng apoy to. Hindi lang para sa cellphone. Kung gusto nyo magluto, yan po, gamitin nyo. Pwede rin yan sa uling. Gagana yan sa uling. Pag tinapat mo yan sa uling, sigurado liliyab din ng uling dyan. Diba, ibalik na natin sa kahon niya. Oh. Tapos ng ating palabas mga kababayan. Yan lamang po ang ating palabas ngayon, no?